Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Mga masters, okay lang po bang wag nyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jeps, shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata nineteen thirty-six, hanggang nineteen forty. Ang babaeng ito, ay hindi ang huling pagkakataon na makita siya, ay hindi inaasahan na siya ay ang anak na babae ng tatlong pangunahing bulwagan, ito hayaan Aaron magulat. But then again, bakit ang babaeng may ganoong posisyon sa Apocalypse ay lumapit sa kanya ng walang dahilan? Ibig sabihin, umapaw na hanggang Apocalypse ang kanyang peach blossom. Dahil dito, medyo masakit ang ulo ng Aaron. Para sa ibang mga lalaki, ang peach blossom ay maaaring isang magandang bagay. Itong antas ng kagandahan ay hindi makatanggi ang mga lalaking iyon. Gayunpaman, ganap na naiiba ang Aaron. Hindi niya gusto ang mga Yingyan na ito, at kahit ilang beses niyang tinanggihan si Chi Yan. Pagkatapos niyang makita ni Xiao Xiao ang Aaron, ang mahinang ngiti sa kanyang mukha ay naging sobrang lamig. Hindi ko alam kung bakit, nang makita niya ang Aaron, nagkaroon siya ng isang uri ng taos-pusong hindi pagkagusto. Marahil ay hindi pa siya pinansin ng mga lalaki, at ang lamig bago ang Aaron ay naging dahilan upang hindi niya ito matanggap ni Xiao Xiao. Naglalakad sa Aaron, siya Xiao Xiao, na may malamig na mukha, ay nagsabi, hindi ko inaasahan na mayroon ka talagang kaunting kakayahan, ngunit sa aking paningin, ang antas ng Xuanzi ay basura pa rin. Aaron felt a strong sense of purpose, this woman will not be because of love and hate because she can't get him, if so, it will be troublesome. Ang mga nakakasakit na kababaihan, lalo na ang mga maingat, ay magiging isang malaking problema. Hindi ko akalain na ikaw pala ang anak ng pinuno ng tatlong bulwagan. Nagulat ako, Aaron Wei. Nagpakita si He Xiao Xiao ng bakas ng pagmamalaki sa pagitan ng kanyang mga kilay, na siyang pagmamalaki niya bilang anak ng pinuno ng ikatlong bulwagan. Natatakot, hamon ni He Xiao Xiao. Oo, nagpakita si Aaron ng naguguluhang ekspresyon at nagtanong, ano ang kinatatakutan ko?
Bahagyang nagalit si He Xiao Xiao. Nagpapanggap ba itong lalaking ito na tanga o hindi talaga? Hindi ba siya natatakot na masaktan ang anak ng Panginoon ng tatlong bulwagan? Aaron, hindi magtatapos ang pagkakasala sa akin. Sa madaling salita, ang isang tao dito ay maaaring lunurin ka ng isang subo ng laway. Malamig na sabi ni He Xiao Xiao. Ang kapaligiran ng nakapaligid na karamihan ay matagal nang nagbago, dahil ang Aaron ay maaaring makipag-usap kay Xiao Xiao, na nagdulot ng paninibugho at kawalang kasiyahan ng maraming tao. Ngayon, si Aaron ay tila nagudyok kay Xiao Xiao, kaya't siya Xiao Xiao ay labis na hindi nasisiyahan, na lalong nagpagalit sa kanila sa Aaron. Maglakas loob, nasaktan ang Diyosa, hindi ba ang lalaking ito ay naghahanap ng kamatayan? Sa pagtingin sa mabangis na ekspresyon sa paligid, hindi iisipin ni Aaron na nagbibiro si Xiao Xiao. Tiyak na gagawin iyon ng mga baliw na tagahanga. I believe it, but the time I spent with them has entered the countdown. I think they will not have this chance kahit gusto nila akong lunurin. Aaron magaan ng ngiti. Naramdaman ang tiwala sa sarili ni Aaron, hindi mapigilan ni Xiao Xiao na kagatin ang kanyang mga ngipin. Ang pinakagusto niya ay makitang mamatay si Aaron sa kompetisyon sa pag-uuri, hindi ang makita siyang matagumpay na na-promote. Gayunpaman, ang Aaron ay nagpapakita ng malakas na tiwala sa sarili, tulad ng siya ay isandaang porsyento sigurado na siya ay maaangat. Kung gusto mong ma-promote sa Daisy level, hindi ka basta-basta manalo sa laban ng Xuanzi level. Nariyan din ang pagsubok ng Daisy level master. Sa tingin mo ba ay makakapasa ka? Si He Xiao Xiao ay may malamig na mukha at matinding panghahamak. Ang Xuanzi level ay isang threshold na nagpapanatili sa maraming tao sa labas ng gate ng Daisy level. Bilang resulta, ang antas ng Xuanzi ang may pinakamalaking bilang ng mga tao sa lahat ng antas. Para sa isang tao na kaka-rating lang sa Changqi sa loob ng kalahating buwan, ang napakahirap na pagsubok ay walang alinlangan na napakaliit. Higit pa rito, inutusan ni Xiao Xiao si Lintong na espesyal na ayusin ang mga test personnel. Para kay Han Sanchen, siya ay ganap na walang posibilidad na makapasa. He Xiao Xiao, kung hindi ka anak ni Qingfeng, anong level ka na ngayon? Aaron sadyang ilagay sa isang mousy sa ekspresyon nagtanong. Kung hindi siya anak ni Qingfeng, sa kanyang lakas, higit sa lahat, siya ay nasa yellow character level. Siya ay may kakaibang kalamangan, kahit na siya ang personal na pagsasanay ni Qingfeng, ngunit pinalayaw siya, hindi kailanman hinamak ang paghihirap, upang ang kanyang lakas ay hindi kailanman bumuti. Ngunit sa palagay ni Xiao Xiao, sapat na ang kanyang katayuan sa apocalypse.
Kahit na wala siyang lakas, maipagmamalaki niya ang buong apocalypse dahil lang sa anak siya ni Qingfeng. Kahit anong level ko, hindi maihahalin tulad ang pagkatao ko sa iyo. Binigyan ako ng tatay ko, pero sayang lang at wala kang ganoong kalakas na ama. Hinamak ni He Xiao Xiao ang daan. Aaron hindi inaasahan, siya Xiao Xiao ay hindi nahihiya, ngunit ipinagmamalaki, upang mga tuwiran sa ganitong uri ng babae ay malinaw naman hindi magagawa. Ang swerte mo talaga, pero kasawian ng tatay mo. Umiling si Aaron. Aaron, anong sabi mo? Agad na nagalit si He Xiao Xiao at pinagalitan si Aaron. Naririnig mo ako ng malinaw. Hindi ba nakakalungkot na magkaroon ng anak na katulad mo? Tumingin ng diretso si Aaron sa mabangis na mga mata ni Xiao Xiao nang walang takot. Galit na itinaas ni Xiao Xiao ang kanyang kamao upang turuan ang Aaron na mga aralin, ngunit pinigilan siya ni Lintong. Sa publiko, sinaktan ni Xiao Xiao ang iba, na magpapawala sa kanyang katinuan. Pagdating sa Simon, tiyak na magdudulot ito ng kawalang kasiyahan sa maraming tao. Xiao Xiao, bakit ka magagalit sa ganitong uri ng basura? Sa lalong madaling panahon, hindi na siya muling lilito sa harap mo. Sinabi ni Lintong na siya lamang si Xiao Xiao ang makakaunawa sa kahulugan ng huling pangungusap, dahil sinabi na niya sa mga tauhan ng pagsubok na hindi siya lalabas sa harap ni Xiao Xiao kung papatayin niya si Han tatlong libo sa kaso ng pagkabigo. Huminga ng malalim si He Xiao Xiao at pinigilan ang kanyang galit. Tumingin si Han Sanchen kay Lintong. Ilang beses na niyang narinig ang kanyang pangalan, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita niya si Lintong. Sabi ba ni Lintong na anak ng langit Aaron? Walang kamalay-malay na itinuwid ni Lintong ang kanyang baywang, sa harap ng Aaron, tumingin siya sa taas at sinabing, oo, ako ito. Sa tingin mo ba ay napakasayang ko na naging mata ng isang mapagmataas na lalaking tulad mo? Ilang beses ko nang hiniling sa isang tao na patayin ako. Hindi ka ba natatakot sa akin? Tumawa ng nakakaloko si Han Sanchen. Ano ang pinakamagandang anak ng langit ay kalokohan lang. Napakalakas niya talaga. Bakit niya hihilingin na may pumatay sa kanya? Kung tutuusin sa kilos ni Lintong, natatakot siya, kaya haharapin niya si Han Sanchen. Nagbago ang mukha ni Lintong nang marinig niya ito, napatingin siya kay Fang Zan kasama si Yu Guang. Alam niyang walang sophistry ang ginawa niya, pero hinding-hindi niya aaminin na natatakot siya, kaya humanap siya ng haharap sa Aaron. Ayoko lang na madungisan mo ang apocalypse. Paano ako matatakot sa'yo? Lintong malamig na boses, sino ang basura? Ang unang digmaang pandaigdig lamang ang makapagpapatunay nito. Maglakas loob ka, sabi ni Aaron. Dahil sa pang-aasar ni Aaron, naikuyom agad ni Lintong ang kanyang kamao. Bilang anak ng langit, paano siya uurong sa harap ng mga ganitong bagay? Bagamat may ilang kakayahan si Aaron, sa opinyon ni Lintong, ang lakas ni Aaron ay nahuhuli pa rin sa kanya, na hindi sapat para makabawi sa maikling kalahating buwan pagkatapos niyang pumasok sa Apocalypse.
Aaron, matalino ka talaga. Sa posisyon mo ngayon, qualified ka bang lumaban sa Lintong? Matalo ka man, tatanggapin ng iba. Hindi lang wala kang mawawala, maipagmamalaki mo rin na meron ka, nakipag-usap kay Lintong, para mapalawak ang iyong reputasyon. Nakatingin si He Xiao Xiao kay Aaron ng may pag-iinis at sinabi, gusto ko talaga ang ligaw mong ideya. Walang magawang umiling si Aaron. Aaron, kung gusto mo akong kalabanan, hindi naman sa wala kang pagkakataon. Kapag na-promote ka na sa prefecture level, hihintayin kita. Huwag mo akong pababayaan. Matapos pakinggan si Xiao Xiao, pinakawala ni Lintong ang kanyang kamao. Sa kasalukuyang katayuan ni Aaron, hindi siya kwalipikadong maging kalaban. Hindi siya maaaring hamanin ng Aaron, para magamit siya ng Aaron para pagandahin ang kanyang reputasyon. Malapit na, pagkatapos ng araw na ito. Aaron Way. A good dog is out of the way. Please get out of the way. I don't want to waste time with people like you. Sumingit si He Xiao Xiao. Han tatlong libong bahagi, gumawa ng paraan, at pagkatapos ay sadyang Yingying sinabi, gumawa ng paraan para sa aso, huwag makagat ng aso. Ang mga kalamnan sa mukha ni Jiang Yingying ay kumikibot. Galit na galit sina He Xiao Xiao at Lintong na gusto nilang makitang mas maaga ang Aaron. Pagdating sa sarili niyang viewing position, galit na umupo si Xiao Xiao sa rattan chair at tinanong si Lintong, nakaayos na ba? Gusto kong mamatay si Aaron dito ngayon. Kung may pagkakamali man, wala kang magagawa, kasama ang ikatlong bulwagan sa hinaharap. Isang malamig na ngiti ang ibinigay ni Lintong at sinabing, huwag kang mag-alala. Maaari ba akong maging pabaya sa aking trabaho, at hindi lang ikaw ang nag-iisip na siya ay namatay? Asar talaga itong si Shabby na to. Naglakas loob akong sabihin na aso ako. Pagkatapos niyang mamatay, hahagupitin ko ang bangkay at hahayaan siyang mamatay ng walang buong bangkay. Kinagat ni He Xiao Xiao ang kanyang mga ngipin, na para bang hindi ito sapat para ilabas ang kanyang galit. Nagpatuloy siya, hindi ko bibitawan ang sino man sa kanyang makamundong pamilya. Kung maglakas loob akong saktan siya Xiao Xiao, babayaran ko ang isang mabigat na halaga. Huwag kang masyadong excited. Hinaan mo ang boses mo. Kung narinig ka ng iba, mahihirapan ka. Sa tingin mo ba may kinalaman sa sarili mo ang pagkamatay niya? Bulong ni Lintong ng babala. Bagamat si Xiao Xiao ay isang malaking babae, alam pa rin niya ang kahalagahan ng bagay na iyon. Ipinagbabawal ng Apocalypse ang pagpatay sa isa't isa. Kung talagang alam ng mga tagalabas ang usaping ito, kapag naimbestigahan na ang apat na tarangkahan, natatakot akong madamay pa ang kanyang ama. Matapos huminga ng malalim, nabawi ni Xiao Xiao ang katahimikan ng anak ng Panginoon ng tatlong bulwagan. Ang mahinang ngiti sa kanyang mukha ay partikular na kaakit-akit, na nagpawala sa isipan ng maraming tao. Lubos na hinahangaan ni Lintong ang pamamaraan ng pagbabago ng mukha ni Xiao Xiao. Mabilis niyang mababago ang kanyang kalooban, at alam din niya kung anong uri ng postura ang dapat niyang gawin sa harap kung kanino.
Dapat sabihin na bagamat kaakit-akit ang kagandahan ng babaeng ito, ang tinak sa kanyang katawan ay ganap na nakamamatay sa isang lalaki. Pagkatapos ng pagsisimula ng paligsahan sa pagmamarka, tila nakakainip ang ilang round ng kompetisyon. Kahit na ito ay isa ring ekspertong tunggalian, karamihan sa mga manunood ay dumating pa rin upang makita ang Aaron. Pagkatapos ng lahat, ang Aaron ay gumawa ng isang malaking ingay bago siya dumating sa Apocalypse. Kahit na ang bawat isa ay may iba't ibang pananaw tungkol sa kanyan kanyang pakikilahok sa lahat ng mga kompetisyon sa pagmamarka, ang kanilang kaisipan ay pareho sa oras na ito, gusto kong makita kung gaano kahusay ang Aaron. Sa wakas, turn na ng Aaron na umakyat sa entablado, at sa wakas ay nabuhayan ng loob ang mga walang siglang manunood. Maging sila Xiao Xiao at Lintong ay walang kamalay-malay na nagtuwid ng kanilang mga baywang. Inayos mo ba itong kalaban para sa kanya? Sa pagtingin sa kalaban ni Aaron na kasing lakas ng toro, halatang mas malakas kaysa sa mga nauna, tanong niya na si Xiao Xiao. Siya ang pinakamakapangyarihang tao sa antas ng Xuanzi sa pagkakataong ito, at siya rin ang pinakamalamang na ma-promote sa antas ng Dizzy. Sabi ni Lintong, hindi man lang siya matatalo ni Aaron. Kung ganoon, mawawalan ng saysay ang ayos mo. Sabi ni He Xiao Xiao na may nakakatawang mukha. Hindi payag si Lintong na aminin ang lakas ni Aaron, ngunit nakita niya talaga ang Aaron na lumaban kay Fang Zan. Ang kalaban na ito ay talagang malakas sa antas ng Xuanzi, ngunit ang pagkakataong gamitin siya para pigilan ang bilis ng Aaron ay napakaliit. Hindi, gusto ko lang gamitin ang lalaking ito para ubusin ang pisikal na lakas ng Aaron. Sabi ni Lintong, kailangan mo pa bang ubusin ang kanyang pisikal na lakas para subukan ang master ng Dizzy level? Hinamak ni He Xiao Xiao na, sa kanyang opinyon, kahit na ang Aaron ay nasa pinakamataas na estado ng pisikal na lakas, talagang imposibleng makipagkumpetensya sa master ng Dizzy level. Kalabisan ang ayos ni Lintong. Ginagawa ko ito para masigurado kong ligtas ito. Ipinaliwanag ni Lintong na matapos makita ang Aaron na lumaban kay Fang Zan, ayaw ni Lintong na makita ang resulta na hindi niya gusto dahil sa kanyang kapabayaan. Sa Challenge Arena, handa nang magsimula ang kalaban ng Aaron, at sunod-sunod na nagsisimula ang tunog ng sigawan. Aaron, napakalakas ng iyong reputasyon. Ngayon ikaw ang stepping stone sa aking katanyagan. Sabi ng lalaki kay Aaron na may malungkot na ngiti. Sa tingin niya, nasa kamay ang laro, sa tingin mo, naiintindihan ko. Pagkatapos ng lahat, ang Aaron ay talagang isang celebrity ng Apocalypse.
Gusto niya lang akong ituring na stepping stone. Ito ay hindi isang simpleng bagay. Aaron Wei, tulad ng isang kalaban, hayaan lang siyang huwag tumaas sa ideya ng kamay, dahil ang antas ng Xuanzi at ang kanyang lakas na agwat ay masyadong malaki, hindi lamang makapasok sa kanyang mga mata, samantalahin ang pagkakataong magsalita, mabilis kang magsabi ng ilang salita, pagkatapos ng laro, natatakot akong hindi ka na makapagsalita, sabi ng lalaki, tila nasuhulan ka ni Lintong, at talagang takot sa akin ang anak ng langit na ito, natatawa si Aaron. Sa oras na ito, iniutos ng referee, opisyal na nagsimula ang laro. Sa unang pagkakataon na pinili ng taong iyon na ay bully ang pag-atake sa katawan, halatang hindi nilayo na bigyan ng kalahating pagkakataon si Aaron, at gustong tapusin ang laro sa pinakamaikling panahon. Sa kabilang banda, si Aaron, na nakatayo sa parehong lugar, ay nakahawak sa kanyang mga kamay sa likod niya. Tila wala siyang balak na lumaban, at piliin ang umiwas sa gilid, what's this guy doing? Hindi ba siya makapaghintay na mamatay sa parehong lugar? Kao, may pag-asa pa ako sa kanya. Hindi ko inaasahan na wala man lang siyang ganang lumaban. Paano naging matandang apprentice ni Yi ang basurang ito? Kung kailan hindi ito naiintindihan ng marami, eksena, nagpakita si Jiang Yingying ng isang malabong ngiti. Siya lang ang nakakaalam kung ano ang gustong gawin ni Aaron. Ang kanyang all-out strike ay humantong sa dislokasyon ng pulso. Paano maaaring magdulot ng pinsala ang taong ito sa Aaron?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!